<clears throat> Good afternoon guys. Tanghalian na ngayon. Ang oras natin ay one thirty ng hapon. Uh, dito guys, palabas doon, ano yon, daanan. Ito nabili nila ng twelve thousand. Simula dito sa kahoy na yan, ah, doon sa gilid na yon, sa may bato, papunta doon sa pinakamalaking bato, sa pinakagilid niyan yung may puno. Yan po, hanggang ang sukat niyan yung may pinagputulan ng punong kahoy, yan, sa dulo. Yung gilid na to, ng area na yan, sakop nila yan. Nabili lang nila ng twelve thousand. Ang diskarte dito guys, ipatibag lang yung bato. Tapos pwede rin ang diskarte pagpatayo ng bahay, ipatong lang sa ibabaw ng bato. Tapos yung ilalim, tambakan na lang para magpantay. Pero malawak na guys, twelve thousand. Rights lang po ang lote dito. Sakop nila ng twelve thousand simula dito hanggang dyan sa gilid, hanggang doon. Diretso na yan. Dito tayo guys. Yung graba nila oh. Magbubuhos na sila, magtayo na sila ng bahay. Yung may anak na may-ari tumatawa oh. Yan oh, si Dondon yan. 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 Highway na yan dyan guys. Sementado yan dyan, papunta dun sa pinaka highway ng ano, sa kayang tricycle. Yung dami ng bahay dito guys oh. Daming bahay. Yan. To, yung daanan na yan, sisementuhan din nila yan para malinis na. Dito gawing terrace. Gawing parada ng tricycle, dito terrace. Ang laki ng sakop po. Hanggang doon. Hanggang doon sa baba. twelve thousand lang po yan. Nabili nila sa may-ari. twelve thousand yung gilid na yan hanggang doon. Ba, lawak. Sabihin nyo, ah, bato-bato dyan. Oo nga, bato-bato. Pero pagpatayo mo naman ng bahay, pwede mo naman siya ano, ipatong pag sahig. Tapos yung ilalim, tambakan mo na lang para hindi ka magastusan ng semento at graba. Pahaba yan dun, oh. Dito sa kabila naman yan, binibenta din yan dyan. Merong ten thousand, kabili ka na. Rights lang po guys.
Rights lang lote dito. Pero ang dami ng bahay. Balang araw magkakaroon na ng sarili-sariling titulo to kasi yung iba doon aprubahan na doon sa baba. Dito area sa amin ganun din. Uh, aprubahan na rin yan. Yan yung bahay ng mama ko. Bahay ni mama. Doon pa sa kabila may bahay din sila. Pati doon din sa may taas may bahay din. Yan yung mga naipundar. Kayo guys, kung may pera kayo, pag may pera kayo, ipundar nyo na ng sariling lote't bahay. Paupahan nyo. Yung mga bahay oh. Psst, gawa mo dyan. Asawa ko. <laughs> Yan, daming tanim, sili. Doon yung sa akin, oh, kulay blue na bubong sa baba. Ha? Daming bahay dito guys, dami. Yun, oh, daming bahay dyan. Kita nyo yung lugar na to. Yun oh, doon oh. Puro kabahayan yan doon. Doon sa baba na yan, yung puti-puti yung mga bubong na yan. Daming bahay. Area ng Bulacan. Yun oh, bahay din yan doon oh. Kitang-kita, nandito tayo sa pinakamataas na lugar. Hindi naman pinakamataas, may mataas pa dito doon sa dulo. Pero may mga bahay na din doon. Sa dito walang baha. Yun ang importante, walang baha. Yung syudad oh. City. Yan, mga subdivision nandyan, area na yan. Daming bahay dito, malalaki. Yun oh, tunog ng bus. Malapit lang tayo sa highway, sa kaya ng bus. Papuntang Maynila, papuntang E D S A, yan. Ortigas, Molopesia. Nandyan yung mga biyahe, puntang Cavite. Yan, may sakayan dyan. Dito, may tubig ilaw na rin. Diyan sa gilid na yan, may poste na. Pakabit ka na lang ng ilaw. Sa may linya na rin ng mga tubig dito. Walang problema. Pagpapatayo na lang ng bahay, budget na lang. Yan o, lapit natin o. Hmm. Tanggalin lang yung bato na yan. Kasi madali lang naman tibagin yan kasi ipaano mo na lang yan, oh, kasi may guhit-guhit na yung mga bato. Pag ganyan, madali na lang nilang uh, ano, gamitan ng yan oh.
Yung diskarte dito. Dati talaga, ang mga bahay-bahay dito dati, malalaki pang bato. Ngayon, pinatayo na ng bahay. Kapatid nila nasa abroad guys. Kaya yan, tama yan. May napupuntahan ng sahod galing sa abroad, mga pinaghirapan. Ipundar nyo ng lutit bahay. Ayan yung poste guys, oh. Sinasabi kong poste. Oh, may kuryente na dito. Ayan yung bahay ko, kulay blue. Para may idea kayo guys. Ayan oh. Hmm. Dito, pag may nagde-deliver ng graba, buhangin, semento, doon ang daan sa labasan, papasok dito yung truck. Kaya di na kayo mahirapan. Ito, ang daming bahay dito. Ayan, may mga bahay din dyan. Oh, maraming bahay dito. Daming bahay dyan sa taas. Yun. Puro bahay yan. Yun, may bahay. Hmm. Bahay din doon. Ay, yung bahay ko. Nabili lang din namin ni, ni Missus Ayan, naipundar namin sa abroad. May bakante pa doon sa likod. Tour ko kayo guys. Yung ano, napundar namin ni Missus Yan ang haba niyan guys. <laughs> Ha? Ayan po sa likod naman may pader. Pwede pa patayuan dito ng isang bahay. Tambo na yan. May bato din siya pero kaya mapatibag yan. Hmm. Ba? Yan, bago lang napatayo yan. Yan, may mga bahay din sa likod. Ang dami ng bahay dito guys. Napakaraming bahay na dito. Ito tayo guys, tawid tayo.
Yan. Dalawang bahay to guys. Yan. Isa. Dalawang bahay. Excuse nga. Excuse. Para sa harapan, no? May bakante pa dyan. Pwede patay na tindahan. Yung mga bahay dito guys. Oh. Yung mga bahay dito. Yung kapitbahay namin. Ah, di ba? Yan dito. May bakante din. Baka ibibenta nilang one hundred fifty thousand to. Lawak yan. Hoy! <laughs> Ito naman kay mama ko. Bahay ni mama. Ah, may gate. Bahay ni mother. Oh. <laughs> Ayan ang bahay ni mama. Ma! Itong bahay ni mother. Katiles. Tulog si Kimers. Hmm. Tatlong kwarto yan guys. Sa dalawa, tatlo. Mimi. Ito guys yan, paupahan yan. Bahay na yan, paupahan yan. Yan, ang daming bahay dito. Ano? Basta dito guys, kanto. No, tindahan. Ayan, tindahan.
Ako nga yung binangga mo, tapos ikaw pa yung taranta.
Ayan. Oh. Ba. Oh. Ayan, bahay guys. Ito yung sinasabi kong kalsada guys. Ayan. Yan yung sinasabi kong kalsada guys. Sa kaya ng tricycle. Yung highway guys. Yung highway.
Yan, tapos sakayan ng tricycle guys. Yan, pababa na yan. Nandun yung sakayan ng bus. Jeep, bus, papuntang Novaliches Bayan, puntang EDSA. Doon naman sa taas, may mga subdivision dyan. Yan ang area dito guys. Halos lahat dyan, rights lang yan guys. Ang daming bahay dyan pababa. Laki ng bahay guys. Hindi, may kabidyo call lang ako.
Eh, walang ginagano mo yung camera mo.
Oo nga. Ayan o. <laughs> Si Lisa.
Ginagano mo yung camera mo.
Oh. Bye bye guys.